Hi guys! Welcome to my channel, Gelfarts T V. Andito po kami ngayon guys sa Rose Carnation Daycare Center, Paliparan three, Dasmariñas, Cavite. Ito yung school ng aking bunsong anak na si Jax. For the meantime ay modular po sila and may meeting po kami ngayong araw na to. Bago yon, naglilinis po muna kami dahil medyo matagal nang hindi nalinisan yung ground and surroundings ng school dahil nga sa pandemic at hindi ito nagbukas. Kaya ayan po, bisibisihan ang mga motherhood sa paglilinis. Uh, mas magandang sama-sama, mas mabilis din matatapos.
Hindi na akala ni Jerry kung sino.
At ito din po yung sa backyard guys. Ayan, busy-busy po yung ang lahat sa paglilinis. Say hi! Say hi! At ito po yung classroom nila guys. Ayan po yung secretary, si Jennifer, at yung teacher advisor na andun sa kanyang table. Ayan po yung uh, buong classroom. Very cute siya. Yan yung mga mother. At uh, nagre-ready na po kaming lahat uh, for the meeting para mag-start na ito. Inaantay lang yung iba. Kaya picture-picture muna uh, bago mag-umpisa. Dahil inaantay pa yung uh, hindi pa nakarating and hindi pa natapos naglilinis. Ayan, nag-start na din po ang meeting guys.
Tayo ng bayan ng Lili sa may Piso Poblador. Tinulungan po tayo ng ating uh, staff ng D S W D, ng Barangay Council, kasama po ang kapitan at sama-sama po yung tatlong barangay. At yung ating mga officers, yung ating mga representative doon. So, meron akong
So, ayan guys, marami pong uh, napag-usapan dito sa meeting na to. Pinaka very exciting ay yung pagpasok ng mga bata dahil hindi pa sila pumasok sa school. So, for the main time, magkaroon po sila ng pasok once a week in one hour lang po. At least, masanay yung mga bata na pumapasok na sila sa school. And next time, uh, magtutuloy-tuloy na ito and mag-full blast na yung pasukan nila. And that's all for now guys. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Bye!